One, two, four.
Ipit mo.
Dali, 1, 2, 3.
Mamaya laglag pati yan.
Angat ang paa. Angat ang paa.
Oh, kapit, kapit, kapit. Oh, kapit.
Angat ang paa. Angat mo paa mo. Ay, lubog siya. <laughs> Lubog.
Pero,
Lumalim nga, mama.
Malakas.
Ay, nakapit sa paa ko. Iangat mo yung paa mo yun, oh.
<laughs>
nakalutang yung titi mo.
Yeah.
<laughs> Dali na. Dali, oh.
Nay.
Oh, dali, dali, oh. Magpalutang ka na diretso dun, ha. 1, 2, 3, angat. Dali. Langat!
May ano, una, ano, nakakalanghap.
Ano, lalim, sabi po. Eh, huwag mo kasi singahin.
Sakit sa lalamunan.
Bakit?
Ano?
Ha? Gaya ng ano?
1, 2, 3, go.
Gaya ng basyad.
Lalalim.
Sige, tawi na rin sa pandan. <laughs> Lagi gusto yung pandan. <laughs> Yeah. Nalalim nga eh, oh. Kanina ako sa baba eh, oh. Nalusot, na ano, nahatsing yan.
<laughs> Hindi ako dyan, may tae ka dyan. Ate!
Wala na, may tae na doon. Kita.
May tae.
Tae ni Sak andun.
Wala na.
Aray!
Sa agos.
Okay. Eh, pag yung hanggang bayawang, hindi mo na kaya tawirin dito. Malakas.
Kapit to, kapit. Tayo sabihin, dali. Hindi, malakas din. Ay, si ate pa. <laughs>
Ay, wala ka siya.
O, dali si ate.
Malakas ng ano.
Humawa ka kay ate.
Dali, iangat mo yung paa mo kasi.
O, si ate, o, dali.
Angat yung paa.
<laughs>
Angat ang paa. 1, 2, 3, angat ang paa. <laughs> Angat ang paa. <laughs> Angat ang paa.
Dito malakas, o, sa tabi.
Ay, malakas niya.
Akada kamay mo.
Nakita eh.
O, mapasabit yung puwet mo din eh, oh. May kahoy.
May?
Ha?
May ano?
Aray, kuikit mo ako pabalik.
May kahoy.
Luminis ang tubig.
Ha?
Luminis.
Dali! Dali!
Hindi, walang mga yabat-yabat.
Dali na.
Sakpa mo!
Kuikit mo ako pabalik, dali.
Toto! Tara na!
Dali! Kuikit mo Ako pupunta doon.
Ligaya ni ate.
Go! Dali!
Putatan mo.
Ikit mo ako. Ay, isa! May tae pa yata yan. Dali! Tata! Malalim. Basto?
Huwag kang uminom ng tubig. Madumi yan.
May tae-tae mo. <laughs> Hindi baga? Ay, yung katas baga ng tae pag umano kumalat.
Ba, maano, maano, maano. Maano.
Naanod nga. Magpaanod ka.
Maano, maano, maano. <laughs> Naangat ay.
Naanod.
Doon kay mama. Hindi ba may naalala, papadala?
Nadadala nga ako ay, oh.
Nadadala din ako.
Pag may hanggang bayawang, hindi mo kaya dito na.
Ew.
Oh, what?
Alay. Dumapa ka, Totoy, tas saka, ano, tas magpaanod kayo, nakadipa ka. Dumapa ka.
Nakagano na.
Dapa, taob. Nakaganto, ta, oh, Totoy. Nakalubog ang ulo.
Ayun.
Ayun, oh. Huwag lang ako sa tabi.
Nakaligo pa din.
Si mama, ay, nagawa na, mama. Isa pa, isa pa, pakita mo kay mama.
Swimming, mag-swimming.
Palusong utoy, palusong.
Subukan mo mag-swimming na papa sa lubong. Doon daw. One, dive.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kaya malaka.
Oh, ba't nandiyan ka?
Ano, pinano ka?
Ba't si mama? Punta ka kay mama. 1, 2, 3, punta kay mama.
<laughs>
Hindi, ba palusong?
Sabing papunta kay mama.
Palusong, malalim doon.
Mag-dive ka pa ron.
Ay, naiingit na si Toto.
<laughs> Wait.
<laughs> Maputi siya ng puti.
Lutang ang puwit. Mag-dive ka pa ron.
Ano?
Mabilis, mabilis ang agos. Sak, naglulok, ang puwit.
Eh, nakikita sa video. Makikita ng mga friends ko. Swimming ka pa po ulit.
Papagayon to tayo, mag-dive ka.
Papunta naman doon.
Papagayon, papagayon naman.
Oo naman, po, swimming ka doon.
Wa, di ka magsimula. Yan, <laughs> malayo.
<laughs> Ay, nasa tae na?
Dini ka mag-swim papagayon.
Hindi ka kay Papa.
Ikaw ini, dyan tayo.
Ay, upo ka may tae pa yan.
Tayo eh.
Pagayon to, tayo, tingnan mo.
Diyan ka dun kay Papa.
Parini ka, dali.
Doon ka kay Mama.
Parini, sabay tayo, dali. Dini ka, tayo sabay magdadrive. Tabi kayo, tabi.
Sa kay ah.
Tabi kayo, tabi. Suswim tayo sa...
Nadadala ako.
Okay, okay.
Dali, dini oh. Tabi. Dini ka, magsuswim tayo.
Napainom tayo ng kalabaw.
Tayo, dali na tayo, aahon na, hoy. Painumin mo na. Doon lang sa baba. Tayo. Tayo, one. Di, tayo. Doon, paparoon. Dini ka sa tapat ko. Dini ka, paparoon. Oh, dali. Tumayo ka, hindi naman. Sabing tayo at tayo paparoon ang swim. Painumin mo na yung kalabaw mo tayo, paalis na.
Parang dinosaur ko lang.
1, 2, 3. Ano yung puwit?
Daya si mama. <laughs> Daya.
Ayaw ko na magtayo na dyan.
Amoy pa rin ikaw. Ha? Amoy pa rin.
Ay, may amoy pa.
Ha?
Painumin mo na yung kalabaw.
Kita yung libag ni Mama sa puwet. May itim. May Papa, may kalabaw! May kalabaw!
May ano?
May kalabaw!
Saan?
Mama, yung cellphone mo!
Eh. Eh. Inom na, inom na.
Sabing uhaw na siya! Hindi mo ilang ano.
Eh.
Hindi uminom sa may kalabaw.
Eh. Eh. Eh.
Ay, abot ay lalang mo. Magsakay na doon.
Papa, sakay! Papa! Sakay! Sakay, dali!
Sakay, wala kay short. Kunin yung pajama mo, short.
Papa, sakay!
Painumin mo na, painom.
Eh. Eh.
Hindi na yan tatayo.
Wawa.
Nakalangoy na.
Pagod. Mainitan din.
Nadadala din na tayo.
Matatalo ang linis.
Dili, oh, sa kahoy namin.
Ay, tayo.
Bayaan mo muna, mamaya may tali.
Hawakan mo na lang. Yan yung maliit, tutoy! <laughs> Lulubok.
Ay, may maliit nga.
Anak ba yun yan?
Nalulubok ang sabi.
Hindi naman anak yun yan.
Ha?
Hindi yan anak niyan.
Ay, hindi. Ano pilit ko, tita?
May anak? Sakay kaya tayo. Kita ang puwit mo kaya.
Bababa yan. Bay, madala.
Mga ngapot din.
Sasakay ako. Papa!
Ito.
Sakay!
Mayakyak, oy. Mayakyak yung ating mga gamit.
No, napapasukan na ba na ako? Ano?
Ayan.
Ah, nababasa yung mga damit natin. At bababa yung kalabaw.
Sak! Ano ba naman tigas naman ang aray ko?
Bababa yung aray ko.
Hindi kita bibilan na ito. Hindi, sasakay ako.
No, sakay kayo doon, dali. Ay, nakaupo yung kalabaw. Kaya mo, sumakay ka na doon, Totoy.
Sige ba yun?
O, dali. Aahon pa yun eh. Doon ka sumakay, oh, nakaupo na doon.
Ano ba naman?
Dali kay baka, dali.
Pa! Sakay ako! Sumakay.
Dalahin mo din yung kalabaw, paparoon. Nga. Nga. Nga, nga. Nga. Nga.
Ay, ay. Oh. Ano siya? Ano dyan? Noy, naglago yung cellphone mo.
Sakay sa kalabaw. Natatakot. Huwag kayong natatakot.
Kaya kita tatakot. Ayan. Madali ito eh. Ibaba mo pa. Ano kaya sumakay?
Sakay na.
Ito, ito makakasakay tatay. Eh.
Si Sak. Sakay, Gliset, sumakay ka sa huli. Doon ka, Gliset, sa huli, dali. Isakay mo si Bibi doon sa huli. Inyo. Isakay mo si Bibi sa huli. <laughs>
Oh, baba, baba, baba.
Hello!
Dali. Tumalon ka nga kanina?
Ba, magaling ka mag-dive. Bakit may nakakahuli ko?
Nasaan na maliit?
Ah, doon na sa ano.
No! Nasaan na maliit?
Hawa kayo ito, talit. Ako kayo isa. Kukain niyo isa. Hawa ka.
Ay, nakayok-yok na may.
Ha? Ay, kaya nga ikuha, ay dadalhin ko.
Nakayok na may.
Ay, na ulit ko. Ay, dadala ang tali. Ay, tabi na yung iyong niya. Ito, may laglag. Sabi ko na isa.
Uy, nasa pauwi na tayo pagbababa na lahat ng kalabaw.
Pag-ahon, ito diretso.
Kaya ako na yun.
Ay, nalpasan mo.
Oo.
Ano mo?
Mukha. No, sabi ko naman paulit-ulit mo siya.
Sak, huwag sa mukha ha.
Doon ka, oh. Doon ka lang sa agos sa gitna. Ayoko nga. May tabang. Si Toto!
Ta!
Umuwi na, Toto!
Ta!
Ano yun? Ano ba?
Tu!
Ano naman si Toto yun?
Ta!
Lumayo ka nga.
Ako nga, wala na yun.
Mama, baka naghahanap ng daan pa uwi. Ay, <laughs> naiyak din naman.
Ta! Baba!
Toto! Saan ba yun? Ba? Saan lang? Toto! Bakit baga ate, gumulong-gulong ako dito. Toto! Toto! Sasagutin kita, basta tumalon ka. Sarili!
Ta! Ta! Paano ka?
Toto! Sarili. Tayo pala. Ano?
Ta! At pag naitali na yung kalabaw, ay tayo ahon na.
Paray nina! Paray nina! Akyat ka dun. Hindi ko makaya. Doon sa kabila yun.
Puto, hindi yan makakakit maputo. Bababa yung tuta. Ano? Ta? Sinabi nga wag sa mukha eh. Paahonin na kita. Yan ang kalabaw. Han! Han!
Unan.
Han!
Para namang ano eh.
O, mabukat, hindi yan pupunta din eh. Ay, mag-ingay.
Ano yung nanay mo?
Han! Ayun mo po. Ba't magsabayan sila?
Han.
Yung tumain na.
Tatapon. Maalam din naman sa inyo niya. Matangkay yung ina niya.
Yung binabantay mo ko dalawa mga kanina. Malalaki na yung hanap ko. Dalawa yung talaan ko.
Sakit, mama.
Yung kaislaw, yan ang hinayang sa islaw eh.
Saan?
Yung bagay, bininta ko kanya. Ay, sana di umal kanina. Wala na ako na. Bininta ko isa, yung 30.
Sa kanya?
Ha?
Ba't ba binenta yun?
Hindi, yung mas matanda.
Ha?
Ay, binayad bagay sa utang mo sa matanda.
Eh, isla?
Ah? Oo. Oo.
Hindi maganda baga rin panggaya sa mukha.
Yak!
Ha?
Putik si mama, mama. Iya.
Taibang, ay, ari yung ano,
Ew!
mad, ano, mad.
Ya, mama, tae yan. Yeah!
Tayo na kalabo-labo mo.
Mama, ya, tae. Pipicture ako kita agad tayo, mami. Ang pangit naman ay kanina ka pa. Bad na ha.
Hindi, ano nga rin, ni-spa nga ito, blister. Hindi, spa ito sa balat.
Binubuliit mo dala kang mamaya ng ulan yan, hapon.
Ito mama.
Mamaya ako, pag nakapag pa, mamaya hapon ay ano.
Papa si Toto. Andun pa si Toto. Ako gali ha, hindi. Ako na yun.
Di ba lang?
Eh, gagawin. Ang dami. Mali. Mama, tayo mo ata po ay. Bakit natanim sila?
Maghugas muna kami.
Di ba?
Ba't na ganun?
Nilulubog ang uhong nguso. Ano hugas ang ipin?
Ngipin mo.
Nakatubog din naman yung isang maliit.
Hmm?
Oh.
Mamaya nadadala nga ito ako.
Nakasuksok din naman eh.
Nasaan?
Ano, nandun sa gilid ng dalawa.
Mama,
Dala yun? Kami nga'y dala.
Mas mabigat sa iyo yung dito eh.
Hinahawakan niyo loob.
Nakawa ko pa yun. <laughs>
Hinahawakan niyo mo, hawak niyo.
Paano hawakan yun?
Ano yun?
Di ba meron tayo
Hindi na tayo nakapag-swimming. Ay, isa pala. Uy, nakita lang yung tatay. Hindi na lang ko.
Yeah.
Tatay? Ah.
Mama, may magandang ano sa katan. Ay, ginyangan.
Ano?
Ginyangan atan.
Yeah, mas maganda pa tubig na rin sa ating ng salakan.
Ah! <laughs> May nauso na. Ah, masakit na bato ba yun?
Sak ha?
Ay.
Maigihan. Pwede hugasan, gawa mo na isang malaki oh. Oh, putiki.
Ha? Ay, ano? May asya.
Alis yung hindi nga naaalis oh.
Maganda nga yung malaki dito yan. Hindi.
Eh, nagpapakuamot din naman.
Pinakawaw.
Ang daming bangyaw ay oh.
Sadya naman ang gayaan. Ang kalabaw.
Ano ba yun?
Lang ang kalabaw ko tawagin nila yan.
Bakit meron ganun?
Kaya, wah. Hindi. Tapos sadya yan.
Tapos hindi nagliligo kasi natubog eh, ang ulo. Eh, hindi atubog.
Hindi na.
<laughs>
<laughs> Sabi na, sakdong karaw. Inaakit ka sa?
Pero marunong din naman eh.
Dapat aakit ka ulit sa
No, tumitingin ako.
Dami rin ulit pala na kaya. May ano, tatlo rin. Tatlo baka. Ay, liit-liit ng isa eh, nabuntis na.
Ay, kasi yung ganun lang.
<clears throat> Yung isa hindi atubog.
Hmm?
Natubog yung isa eh, kaya malalangawan.
Ay, isa ikwan.
<laughs> Cute.
Hindi nahapon at lalo hindi nahapon sa lupa. Putik yun. Kaya nga, hindi tinutubog.
Di ba nakuha ko na kung tae?
Si Papa din nun.
Kadiri! Si Papa ngayon nadadala yung pa yung kalabaw maliit.
Nakasangga ng ina.
Ayun ako dito.
Dito dumadaan yung malaki, malakas. Sangga ng dalawang kalabaw nga. Baka nga ano. Sa sanggahan niya yung malakas na ano. Dito nadaan sa kabilang iso. Kaya hindi na dadala.
Kami tayo akong hawak. Eh, Papa, ay, humiga na. Ang cute.
Naghiga na.
Ah, cute! Tagilid. <laughs> Naliligo din naman eh. Eh, isa naman. Ay, marunong.
Gusto na ako.
Hmm?
Gusto na. Andun na tayo.
Dadala. <laughs>
<laughs> Nadadala yung maliit. <laughs>
Wala.
Nadadala. <laughs>
Nagdadayb yata to eh.
Nadadala nga Papa. Oh, cute. Naliligo yung isa-isa.
Dadala yung tali eh.
Ay, naliligo na siya. Ay, hindi makaligo. Gawa ng tali.
Mas toto, basta wala na.
Ando na nga. Tuta!
Pag alis niya, ito, niya pagmastar, siya tawid siya. Di ko na to, tayo palis na.
At aahon na tayo. Hindi mo naman pwede iwanan din yung kalabaw at baka bumaha.
Eh, magsawa na kayo. Ay, aahon ko ngayon. Mamaya na balik yung hapon.
Ay, sama mo natin.
Pag-uula. Pag-uula na.
Ano sa ng bawang?
Magpasawa ka na nga, utoy. Magsawa ka na maligo.
Ate naman! Ito lang yung kalabaw.
Yung maliit eh. Tinatago sa ano. Tinatago ng ina. Hindi dadaan ng tubig at harangan niya. Yung dalawa. Di siya nga naman sa baba. Nung kayo maligo dito, ibang amoy tubig, amoy dahon. Nila, amoy maganda na. Nareserba ko yung mga tali niyo dyan. Kalabaw. Dadala eh. Oh.
Tara na, ahon na.
Oh, dali kayo, pasawa na kayo. Magpasawa na sa katayo pa. Oh, nag-ahon na mama mo. Di, bibi. Lisit, ikay mag-ano na. Pagbala ko ang inyong mga breath ay ano, may